So ayan mga kaswerte, sobrang swerte nga po pala sa aking anak kasi po marunong po yan siya magluto at mag-bake. Ayan, so talented talaga. Marunong din siyang mag-drawing, mag-painting, and then mag-piano, mag-gitara, sumayaw. Tapos mm, magaling din siyang mag-edit sa YouTube. Ayan, magaling din po yan siyang mag-jet ski kasi pinapaikot niya yung jet ski. Ayan, na yung cake na kanyang binake. Ayan, kain tayo mga kaswerte. Ayan. As a mom po, sobrang swerte ko kasi marunong na po yan siya magluto at mag-bake. Alam niyo po ba, she's only thirteen years old. Ayan po yan siya yung aking anak. Ayan. <laughs> Tango lang siya ng tango sa aking mga sinasabi. How's the cake? <laughs> Delicioso.
Delicioso.
Pero ayan mga kaswerte, napanood niya po yung aking vlog nung isang araw sa T V. At sabi ko doon, tinuruan ko siya mag-drawing. And then she said, Mommy, you never teach me how to draw. Okay.
Tumiza.
<laughs> Bungiza, ayan. So, panalo ka na doon, anak. Hindi na kita tinuruan. <laughs> Hindi ko daw kasi siya tinuruan, which is, oh yeah, I think so. <laughs> Hindi ko siya tinuruan. So, ang binibigay ko lang po sa kanya mga materials, na mga materials na gagamitin sa kanyang pagdodrawing. Ayan, she started uh, na mag-draw. Ilang taon lang po yan siya. Ayan. Tapos, yeah, one year old po yan siya.
One year old.
One year old na po yan siya. Nagdo-drawing na po yan siya sa may buhangin. Tinuruan ko siya kung paano mag-drawing ng taong stick. Yun lang ang tinuro ko pala sa kanya. Pero, <laughs> sabi niya, I never teach her how to draw. Like sketching, painting, digital painting. Ayan, so ipapakita ko po sa inyo next time yung kanyang mga achievements. Simula nung baby hanggang ngayon. Ayan, sumasali po yan siya sa school. Ayan, nag-draw and tell na po yan siya nung daycare. Ano, daycare prep po pala yan siya. Nag, nag, ano, nag-draw and tell at saka second place, bleh. <laughs> Nabulol po ako. Ayan, second placer na po pala yan siya sa draw and tell. Ayan. Tapos, sa school po, may mga pa-contest po ng mga drawing. Ayan, first po siya. Ayan, first po siya. Tapos hanggang Grade two. First po siya, tapos nung grade three, naging fourth yata yun, hindi ko na maalala. Pero, ayan, in-enhance po niya yung kanyang pag-drawing at saka nung grade five, drinowing niya po yung kanyang teacher nung Teacher's Day. I was really amazed. Nagulat ako. Kala ko anong pinagagawa niya. And then, ipapakita ko po sa inyo yung mga drawing niyang yun. Tapos ako din, nung nakaupo po ako, is drawing po niya ako. Ayan. At tapos, ayan po siya. Nagdo-drawing po siya ng freehand. Kung nakaupo ka po, ayun, pinagdo-drawing kanya kung nasa mood siya. Ayan. Tapos, marami po siyang hobby. Hobby niya rin po ay magbasa ng libro. Ayan. Tapos, ang dami pa niyang alam na language. <laughs> Hindi ko na yan siya maintindihan minsan. Marunong siyang mag-Korean, Japanese, Chinese. Tapos, chicha, what's that?
진짜? 진짜? 어떡해.
It's okay. Ano pa? Marunong po yan siyang mag-Spanish. Hmm. Hola.
Hola, soy Jasmine.
Uh, ay, ayun.
Muchas gusto.
Ah, Korean.
안녕하세요, 여러분. 자스민이입니다.
Tapos, uh, what about Chinese?
你好吗？我是 Jasmine.
Oh. Tapos, English. <laughs>
Hello guys, my name is Jasmine. Nice to meet you.
Tagalog.
Hindi ko alam.
Ako po ay si Jasmine. Ilocano.
Nagawa ko Jasmine. <laughs>
Mm. <laughs> Nasabi mo na ba yung Japanese?
Aya.
Hindi pa. Ayan. So, she's learning a lot of language po. Ayan. So, kumain lang po kami ng cake. Tapos, ang dami na na namin pinagdadaldal dito. <laughs> Ayan. Tapos, ayan, kain po tayo. Sobrang swerte ko nga pala dito sa aking baby girl. Ay, hindi na po pala to baby. Dalaga na po yan siya.
Adult na po ako.
Ah, adult no. You're teenager pa lang. Ayan, thank you for watching.
Pero yung galaw ko adult na eh.
Ah, okay. Uh, thank you for watching mga kaswerte. Ayan. Don't forget to like and subscribe. And hit the notification bell for more videos.
A ka muna, A. A ka muna, A. A.
Eh, kain na eh.